Tumaas ang bilang ng mga pasahero sa PITX. Marami kasi ang umuwi sa mga probinsya ngayong long weekend. At para sa mga hahabol, tiniyak ng pamunuan na sapat ang bilang ng mga babiyaheng bus. Si Ryan Lesigues sa detalye live.
Audrey, kung ikukumpara nga sa normal na araw, bahagyang tumaas ang bilang ng mga pasahero dito sa PITX simula pa yan kahapon. Unang long weekend ng taon, kaya naman Audrey, sinamantala ng ilan sa ating mga kababayan ang magbakasyon. Sabi ng pamunuan ng PITX, 100,000 ang normal na foot traffic araw-araw sa terminal. Pero kahapon, Audrey, umabot daw ito sa 120,000. At para sa mga hahabol pa ngayong araw, wala daw magiging problema dahil sapat naman ang bilang ng mga bus. Paalala naman ng pamunuan ng PITX, huwag nang magdala ng mga maraming bagahe para iwas hassle sa biyahe. At dahil ilang araw na lang, Audrey, Valentine's Day na, love is in the air na rin dito sa PITX. Pagpasok mo pa lang, Audrey, ay makikita mo na ang mga dekorasyon na pang Valentine's. Makakabili na rin dito ng pasalubong para sa iyong mahal sa buhay ngayong Valentine's Day. Audrey, sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy pa naman as tulad ng nakikita mo dito sa aking likuran yung pagdating ng mga pasahero at mahigpit rin ang ipinapatupad na seguridad dito sa entrance ng PITX. At ito, Audrey, ang tinutukoy ko ng mga pwede nyong bilhin na mga pampasalubong sa iyong mga mahal sa buhay. Nako, mura lang dito, Audrey. Kung wala ka pang naiisip na pangregalo sa iyong mahal sa buhay at dadaan ka sa PITX, pwede ka nang humablot at hindi humablot ha, bilhin itong isang parang rose pero plastic lang ito, Audrey. Pero pwede na rin kung walang-wala. Nasa 50 pesos lamang ito, Audrey. Kung gusto mo naman ng medyo mas mahal ng konti, itong balon na ito, Audrey, may teddy bear sa loob, nagkakahalaga yan ng 550 pesos. At kung gusto naman mas bongga pa para sagutin ka na ng nililigawan mo, itong bouquet of chocolates na may kasamang mga roses din, pero plastic din yan, Audrey, nagkakahalaga yan ng 120 pesos. At kung gusto mo naman pure chocolate lang, Audrey, meron din dito sa kanila. Pero kaya naman para sa ating mga kababayan na nagmamadali at dadaan dito sa PITX, pwede na kayong dumaan dito para mamili ng pampasalubong sa inyong mga mahal sa buhay. Audrey.
Sige nga, Ryan, saan dyan yung pinakamalaki at pinakamahal?
Ay, nako, huwag mo akong hinahamon dyan, Audrey, na paghandaan ko yan. Ito, kung pinakamahal ang usapan, di ko lang alam kung makukuha ko at di ko masisira eh, kasi wala naman akong pagbibigyan. Ito, Audrey, ito, 1,200 pesos ito. May mga chocolates na yan nakasama, tapos may mga roses, ayan. Pwedeng-pwede na to para sa mga Yung may mga asawa. <laughs> Ayan. Hindi ako makarelate, single kasi ako. <laughs> Yung may mga nililigawan at may mga may jowa. Pwede na to, Audrey. Ano, Audrey? Mayroon ka bang gustong ipabili dito? Bilhin ko na para sa'yo.
Okay, Ryan, dahil yan yung pinakamahal, 1,200 pesos, mamaya ite-text ko sa'yo. Bilhan mo ako yung mas mura ng konti, ha? Maraming salamat, Ryan Lesigues.